Kumukulo, kumukulo, kumulo na. Mga kaibigan, gawa tayo ng heater. Gamit lang itong dalawang kutsara. Pero bago yan, bago natin simulan, isa munang napakahalagang paalala. Huwag na huwag pong gagawin ito ng mga taong walang kaalaman sa electrical o electronics. Lalong-lalo na po ang mga bata. Uulitin ko po ha, huwag na huwag gagawin ito ng mga taong walang kaalaman sa electrical o electronics. Lalong-lalo na po ang mga bata. Dahil kuryente po ito, delikado, pwede tayong madisgrasya, pwede tayong makuryente, o pwede tayong masunugan. Kaya ito, isa natin. Ito ang ating gagamitin. Kable, dalawang kutsara, kahoy, then pangtali itong cable tie na yan. Ganito po kasi ang magiging setup niyan mga kapatid. Yan. Kaya may kahoy tayong gagamitin para po magsisilbing insulator ng dalawang ito. Hindi po kailangan o hindi dapat magdikit ito kasi pag nagdikit yung dalawang kutsara, shortage po yan. Ang makukuryente tayo or masusunog tayo. Kabit na natin. I-connect na natin itong wire dito sa kutsara. Yan. I-fix natin ito, talian natin itong cable tie para hindi siya matanggal. Yan. Yan, naka-connect na siya. Yan. Tupiin natin para sure na hindi siya talaga matatanggal. Then higpitan ulit natin itong isang cable tie. Kasi pag natanggal po yan, baka mag-short circuit. Kaya kailangan sure tayo, 100% sure na hindi siya matatanggal. Kaya i-fix natin ng maayos. Yan. Yan, oh. Naka-fix na siya. Yan, putulin natin itong mahabang parte. Itong isa naman, ganun din. The same procedure yan. Connect natin itong kabilang wire. Then, talian din. O i-fix natin itong cable tie. Ganyan lang kasimple mga kapatid. Then, tupiin ulit para siguradong hindi matanggal. Talian ulit ng pangalawang cable tie.
Diskarte nyo po yan kung paano nyo siya maikukonect ng maayos. Paano makukonect itong wire sa kutsarang gagamitin natin sa paggawa ng heater. Ayan, no? Nakakonect na siya. Parehas. Ayan, no? Then, lagay na natin dito. Gitna natin itong kahoy para hindi sila magdikit. Napaka-importante po yan ha. Huwag niyong pagdikitin yan. Dahil mag-short circuit po yan. Yung kahoy naman ay hindi tinutuloyan ng kuryente yan. Kahoy or plastic pwede nating gamitin as insulator o division ng dalawang kutsarang yan. Huwag lang metal ha, kasi tinutuloyan ng kuryente yan. Kahoy or plastic pwede mga kapatid. Yan. Higpitan natin nang hindi siya makawala. Na kapag kumulo ay magkalasan. Pag kumulo na yung tubig ay magtanggalan sila. Huwag po kayo mag-worry na matutunaw yan. Hindi po yan matutunaw. Actually, during the process niya, habang nagpapakulo siya ng tubig, hindi po umiinit yung kutsara na yan. Pero huwag niyo pong hahawakan na habang papakulo tayo ha. Dahil may kuryente po yan. Makuryente tayo. Pero hindi po yan matutunaw yung cable tie na yan kasi hindi po umiinit yan, kutsara na yan, o ang metal na yan. Yan o, na-fix na natin. Tapos na ang ating improvised heater. Okay, iinit na tayo ng tubig. Itatry natin o susubukan natin yung itong improvised heater na ginawa natin. Ito ang gagamitin natin. Dapat po ceramic ha, wag po tayong gagamit ng metal o stainless, mag-short po yan. Dapat yung ceramic or plastic pwede po yan. Okay? Lagay na natin itong ginawa nating heater. Yan. Na po yan. Papansin niyo po ay hindi magkadikit po yan ha. Yan. May insulator pong kahoy yan, kaya dapat hindi magdikit itong dalawang kutsara. Yan, lagyan na natin ng tubig. O kaya, ito mga kapatid, luluto tayo ng itlog. Ito, natin dito. Yan. Ito, saksak na natin dito. Yan, saksak na siya. Nakikita nyo mga kapatid yan, unti-unti nang kakaroon siya ng bubbles, meaning i-start na siyang uminit, mag-activate na yung heater niya.
Inuulit ko po mga kaibigan, huwag na huwag po itong gawin ng mga bata o sino mang walang kaalaman sa electrical o electronics. Medyo delikado po ito. Pwede po tayong makuryente dito kung wala tayong kaalaman. Yan, unti-unti nang nagkakabubbles na yung tubig natin. Madami lang kasing tubig ito, malaking mug kasi itong aking ginamit. Kasi po para makapagluto tayo ng itlog. Para makapag-demo tayo kung paano gumagana, kung nagta-transform from electrical to heat. Yung mga heater po natin na bibili sa mga electronics o electrical supply, the same lang po yan dito sa inyong nakikita ito. Kaya lang siyempre, ginawang mas safe yon, kaya hindi nyo makikita yung laman ng heater na yon, yung nabibili sa mga store. Yan. Hindi po siya magkadikit ha. Inuulit ko po, huwag niyong pagdikitin yung dalawang kutsara na yan. Dahil mag-short po yan. Yung circuit niya po, pwedeng mag-cause ng apoy. Yan, nag-start na po siyang kumulo, mga kapatid. Paalala lang po ah, huwag niyo pong hahawakan yung kutsara ah, kung ano man parte dyan sa mug kasi live po ang kuryente niyan, makukuryente po kayo. Yan, hawakan nyo lang po yan pag na-unplug nyo na o nahugot nyo na sa saksakan. Huwag na huwag nyo nga hawakan yung kutsara na yan kasi live wire po yan, live ang kuryente niyan. Makukuryente po tayo dyan. Kung paano nagta-transform yung electrical sa heat. Yan, bumabubbles na siya, kumukulo na. Maya-maya po ay tuluyan ng kukulo yan para po maluto natin itong itlog. Uulitin ko po muli mga kapatid, huwag na huwag pong gawin ito ng mga bata o sino mang walang kaalaman sa electronics o kaya sa electrical. Dahil medyo delikado po ito. Dahil kuryente po yan, pwede tayong makuryente o pwede tayong masunog. Ayan, kumukulo na siya mga kapatid. Tuluyan nang uminit ang tubig sa loob ng mug. Palilipasin pa ulit natin ito mga kapatid ng 6 minutes, 6 to 8 minutes para po maluto yung nilalaga nating itlog.
Yan, tuluyan na pong kumulo <laughs> mga kapatid yung ating improvised heater. Tuluyan na kumulo yung tubig niya sa loob ng mug. Wala pong daya yan mga kapatid ha. Yan, titingnan nyo. Walang kadaya-daya yan. Huwag na huwag nyo pong itatouch o hahawakan yung kutsara na yan ha, dahil may kuryente po yan. Maging ang mug, itong ginamit kong ceramic, tumikitsure, huwag nyo nga hawakan. Yan, kulong-kulo na siya mga kapatid. Tapusin lang natin yung 6 minutes para po maluto yung ating itlog. Wala pong daya yan ha. Baka sabihin nyo ay may daya yan, no? Walang kadaya-daya yan. Nag-transform na po yung electrical sa heat. Kaya naging heater siya, nakapagpakulo siya ng tubig. Yan. Inuulit ko mga kapatid, huwag na huwag gagawin ito ng mga bata o sino mang walang kaalaman sa electrical o electronics dahil delikado po ito. Yan, kulong-kulo na siya. Lutuin lang natin yung itlog. 6 minutes, luto na yan. Ito pa lang aking area kung saan ko ginagawa ang mga videos ko, mga vlog ko. Ayan. Pag may dinidiscuss po ako, doon ko po yan dinidiscuss. Ayan. Ito po ang aking munting studio para po sa aking mga vlog, ang aking mga gamit. Hindi lang hindi nakaayos. <laughs> Ayan. Ayan yung mikropono. Ayan, kulong-kulo na siya mga kapatid. Oh. Boiling. Maya-maya po ay luto na yung itlog dyan. Kung magkakape kayo, pwede po yan. Kung magkakape po kayo, ay pwede po yan. Ito po, linisin nyo yung kahoy ha. Dahil siyempre, kasama yan sa kumukulo, napapakuluan. Yan.
Tsaka kung magkakape kayo, huwag kayong gagamit ng bakal kasi pwede din, no? Anumang metal. Kung pangkape ang inyong pakukuluin, dapat kutsara po ang gagamitin ninyo kasi stainless po yan at malinis yan. Baka po napapansin nyo bakit hindi itong tawag dyan, malaking part ng kutsara ang nakalubog. Masyado pong malayo ang distansya niyan. Hindi po magko-connect yung heat niyan. Kaya po yung tawag dyan, yung hawakan ng kutsara ang aking inilubog sa tubig. Yan. Wala pong daya yan. Legit po yan, 100% mga kapatid. Okay. Maya-maya po, luto na yan. Ito naman mga kaibigan ay demonstration lamang ha. Last 2 minutes, kung kayo ay naubusan ng gasol, yan, pwede nyo po itong gawin para makapagkape kayo, makalaga kayo ng itlog. Yan. Wala pong daya yan mga kapatid. Legit na legit yan. Okay mga kapatid, sana ina-amaze kayo dito sa aking munting idea na naibahagi sa inyo. Pero bago po tayo magtapos, ay uulitin ko po ang napakahalagang paalala na huwag na huwag pong gagawin ito ng mga taong walang kaalaman sa electrical or electronics, lalong-lalo na po ang mga bata, para po sa ating safety. Thank you, thank you so much mga kapatid, and God bless you all.